Bakit ganun? Buo naman yung pamilya ko, pero ramdam ko yung bigat na mag-isa lang ako. Wala naman akong problema sa ugali, lalo na sa mga anak namin. Hindi naman siya babaero. Responsable naman siya sa mga pangangailangan ng mga anak namin.
Yung tipong parang mag-isa ka lang sa lahat ng laban at hindi ka pa pinapakinggan.
Pero bakit ganito yung pakiramdam ko? Bilang isang housewife, ang hirap na wala kang source of income, lalo na hindi ka naman kasama sa budget. Okay naman na sana, pero sobrang nakakalungkot pa din. Sobrang hirap din talaga maging full-time mom na habang gumagawa ka ng paraan para magkaroon ng sariling pera para sa pangangailangan na extra ng baby. At syempre, gusto mo din mabili yung pangangailangan mo para sa'yo. Tapos yung araw-araw na routine mo na lang ay wala masyadong tulog, walang peace of mind. Araw-araw ganyan para magkaroon ka lang ng sarili mong income bilang isang full-time mom. Nakakapagod. Hindi ako napapagod sa mga anak, pero napapagod yung puso kong intindihin yung ugali ng asawa ko. Na kahit paulit-ulit akong magsabi ng gusto kong sabihin sa kanya, may mga bagay na sobrang bigat na sa damdamin ko, gusto kong i-open sa kanya, pero sarado yung tenga at isip niya napakinggan ako. Tapos sa huli, ako ang nagiging masama dito. Gusto ko siyang kausapin tungkol sa financial. Gusto ko siyang kausapin tungkol sa relasyon namin dalawa. Pero binabaliwala niya lahat yun. Gusto ko ipaintindi sana sa kanya na kailangan ko din ng sarili kong pinagkakakitaan. Pero gusto ko magtulungan kami. Hindi naman ako mukhang pera. Pero alam naman natin, bilang nanay, kailangan talaga natin ng sariling pera o kaya sarili nating income. Bakit hindi niya ako kayang pakinggan? Bakit hirap na hirap siyang intindihin ako? Ang nararamdaman ko tuloy, pagdating sa financial, hindi niya ako pinagkakatiwalaan. Na kahit saan kaming magpunta, butas ang aking bulsa dahil nasa kanya lang lahat ng pera. Gabi-gabi ang routine ko. Hindi ako natutulog na hindi pumapatak yung luha sa mga mata ko, na para bang nakasanayan ko na. Isa pa sa kinadudurog ng puso na tuwing uuwi siya galing trabaho o kahit may mga bakanting oras siya na nasa bahay lang, may oras siyang mag-post, may oras siyang mag-scroll, may oras siyang kausapin ng iba kaysa kausapin ako. Sabihin na natin, gusto ko ng atensyon ng asawa ko. Dumadating pa sa punto na gusto ko mapapansin sa kanya. Gumagawa talaga ako ng way para mapansin naman niya ako. Kahit effort lang din sana at pagmamahal ang iparamdam niya, masaya na ako. Hindi naman ganito yung asawa ko na kilala ko noon bago kami nagkaroon ng mga anak. Na yung akala kong masaya noon, ngayon ay hindi na.
Sana, kung napapanood mo to, sana magbago ka na bago mahuli ang lahat. Dahil unti-unti akong kinakain ng at bigat na nararamdaman ko.
Lungkot.
Dahil yung akala kong kakampi ay siya pala ang dahilan ng pagiging malungkot at bigat na nararamdaman ko.